Mga pre, kulang na ba ang katas mo dahil sa kakakolje mo? Huwag mag-alala, dahil ang ating paksa ay tungkol sa mga pagkaing nagpaparami at nagpapalusog ng bilang ng semilya o sperm. Ang episode na ito ay para po sa inyong mga mister, boyfriend, o mga lalaking kulang ang inilalabas na semilya tuwing ejaculations. Ang kakulangan ng bilang ng semilya na inilalabas ng lalaki ay isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit nahihirapang makabuo ng bata ang isang mag-asawa. Kaya't samahan niyo po akong alamin ang mga pagkaing ito na nagpaparami ng semilya, pagkatapos lamang ng mensaheng ito. Mga ka-Health Nations, inaanyayahan ko po kayong i-like at i-share ang video sa iba, at i-subscribe ang aking channel, at huwag din kalimutang i-hit ang notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong video na i-upload. Maraming salamat po. At ngayon mga ka-Health Nations, narito na po ang mga natural na pagkain na nakakatulong sa pagpaparami at nagpapalusog sa semilya ng mga kalalakihan. Umpisahan po natin sa itlog. Ang itlog ay isang mahusay na mapagkukunan ng protina, vitamin B12, at zinc, na mahalaga para sa produksyon ng malusog na semilya. Ang zinc, lalong-lalo na, ay may mahalagang papel sa produksyon ng testosterone, isang hormone na kritikal para sa kalusugan ng reproductive system ng lalaki. Bukod dito, ang itlog ay naglalaman din ng mga nutrition, tulad ng selenium, vitamin D, at omega-3 fatty acids, na maaaring makatulong sa pagpapabuti ng kalusugan ng semilya. Number 2, spinach. Ang spinach ay isang uri ng gulay na mayaman sa bitamina C, bitamina E, beta-carotene, at folate. Ang mga ito ay mahahalagang nutrition na maaaring makatulong sa pagpapabuti ng kalidad ng semilya. Ang folate, halimbawa, ay kritikal sa pagbuo ng DNA at RNA, at maaaring nagtataglay ng proteksyon laban sa ilang mga depekto sa pagsilang. Ang mga antioxidant, tulad ng bitamina C at E ay maaaring makatulong sa pag-iwas sa oxidative stress, na maaaring makaapekto sa kalusugan ng semilya. Number 3, citrus fruits. Ang mga citrus fruits tulad ng kalamansi, dalandan, orange, at lemon ay mayaman sa bitamina C. Ang bitamina C ay kilala sa kanyang kakayahang mapanatili ang kalusugan ng semilya, at sa pagpapabuti sa motility nito. Ang mga antioxidant na matatagpuan sa citrus fruits ay maaaring makatulong sa pag-iwas sa oxidative stress, at pagpapabuti sa overall reproductive health ng lalaki.
Number 4, dark chocolate. Ang dark chocolate, o purong tsokolate na may mataas na cacao content, ay naglalaman ng flavonoids na isang uri ng antioxidant. Ang flavonoids ay maaaring makatulong sa pagpapababa ng panganib ng sakit sa puso, at pagtaas ng daloy ng dugo, kasama na ang dugo sa genital area. Ang ilang mga pag-aaral ay nagpapakita na ang dark chocolate ay maaaring magkaroon ng positibong epekto sa fertility, sa pamamagitan ng pagpapalakas ng sperm quality. Number 5, legumes. Ang mga legumes tulad ng beans, lentils, at chickpeas ay may mataas na antas ng protina, zinc, at folate. Ang protina ay mahalaga para sa produksyon ng semilya, habang ang zinc at folate naman ay may mahalagang papel sa pagpapabuti ng kalidad ng semilya, at sa pagbuo ng malusog na sperm cells. Ang pagkakaroon ng sapat na zinc sa dieta ay pinapabuti ang sperm count at motility nito, na parehong mahahalaga sa reproductive health ng lalaki. Number 6, bawang. Ang bawang o garlic ay kilala sa kanyang antimicrobial at anti-inflammatory na mga katangian, na nagtataglay ng benepisyo para sa reproductive health. Ang ilang mga pag-aaral ay nagpapakita na ang bawang ay maaaring makatulong sa pagpapabuti ng sperm count at motility. Isa rin itong mapagkukunan ng selenium, isang antioxidant na nagbibigay ng proteksyon laban sa oxidative stress. Number 7, matatabang isda. Ang matatabang isda o fatty fish, tulad ng salmon, mackerel, at sardines ay mataas sa omega-3 fatty acids. Ang mga ito ay essential na uri ng taba, na nagbibigay ng maraming benepisyo sa kalusugan, kabilang na ang pagpapababa ng panganib ng sakit sa puso, at pagpapabuti ng kalusugan ng utak. Ang omega-3 fatty acids ay mahalaga sa pagbuo ng malusog na mga selula, kabilang na ang mga nasa testicles. Ang mga ito ay maaaring makatulong sa pagpapabuti ng kalidad at bilang ng semilya. Number 8, papaya. Ang papaya ay kilala sa kanyang mataas na antas ng bitamina C, bitamina A, at folate. Ang bitamina C sa papaya ay maaaring makatulong sa pag-iwas sa oxidative stress, isang pangunahing kadahilanan sa pagbabawas ng kalidad ng semilya. Ang bitamina A naman ay mahalaga para sa pagpapabuti ng kalusugan ng reproductive system, at maaaring magkaroon ng positibong epekto sa fertility. Habang ang folate naman, sa kabilang banda, ay may mahalagang papel sa pagbuo ng DNA at RNA, na may kinalaman sa reproductive health.
Number 9, Nuts and Seeds. Ang nuts tulad ng pili nuts, almonds, walnuts, at seeds naman tulad ng flax seeds at sunflower seeds, ay naglalaman ng mga mahahalagang nutrisyon, tulad ng vitamin E, zinc, at omega-3 fatty acids. Ang vitamin E ay isang antioxidant na nagbibigay proteksyon sa mga selula mula sa pinsala. Ang zinc naman ay mahalaga para sa produksyon ng testosterone at sperm. Habang ang omega-3 fatty acids naman, gaya ng nabanggit na, ay mahalaga sa kalusugan ng semilya. Number 10, Broccoli. Ang broccoli at iba pang cruciferous vegetables ay naglalaman ng sulforaphane, isang natural na kemikal na mayroong anti-inflammatory at anti-cancer properties. Ang sulforaphane ay maaaring magkaroon ng positibong epekto sa kalusugan ng semilya, sa pamamagitan ng pagpapababa ng stress sa reproductive cells, kung kaya't maaaring makatulong ito sa pagpapabuti ng sperm quality. Number 11, Pomegranates. Ang pomegranates juice o katas ng prutas na granada ay kilala sa kanyang mataas na antas ng antioxidants, lalo na ang punicalagins at anthocyanins. Ang mga ito ay maaaring makatulong sa pag-iwas sa oxidative stress, at sa pagpapabuti ng kalidad ng semilya. Ang ilang mga pag-aaral ay nagpapakita na ang pag-inom ng pomegranates juice ay maaaring magkaroon ng positibong epekto sa sperm parameters, tulad ng sperm count at motility. Number 12, Kamatis. Ang kamatis o tomato ay mayaman sa lycopene, isang antioxidant na nagbibigay ng kulay pula sa prutas. Ang lycopene ay kilala sa kanyang kakayahang mapanatili ang kalusugan ng prostate, na isang bahagi ng male reproductive system. Ang ilang mga pag-aaral ay nag-uugnay at nagpapakita din na ang lycopene ay nagpapabuti ng sperm parameters, tulad ng motility at morphology. Ang pagsama ng kamatis sa dieta ay maaaring makatulong sa pangangalaga ng kalusugan ng prostate at reproductive health ng lalaki. Number 13, Talaba. Ang talaba o oyster ay kilala sa pagiging isang mahusay na mapagkukunan ng zinc, isang mineral na kritikal sa produksyon ng testosterone at sperm cells. Ang sapat na antas ng zinc sa katawan ay maaaring makatulong sa pagpapabuti ng sperm count at motility. Bilang karagdagan, ang talaba ay naglalaman din ng iba't ibang mga bitamina at mineral na makakatulong sa pangkalahatang kalusugan. Number 14, Butong kalabasa. Ang buto ng kalabasa ay mayaman sa zinc, omega-3 fatty acids, at antioxidants. Tulad ng talaba, ang zinc sa buto ng kalabasa ay mahalaga para sa produksyon ng testosterone at sperm. Ang omega-3 fatty acids naman nito ay maaaring makatulong sa pagpapabuti ng motility ng sperm at sa pangkalahatang kalusugan ng reproductive system. Habang ang antioxidants naman ay nagtataglay ng proteksyon laban sa oxidative stress.
Number 15, asparagus. Ang asparagus ay isang uri ng gulay na mayaman sa folate, isang B vitamin na may mahalagang papel sa DNA synthesis at repair. Ang folate ay maaaring makatulong sa pagpapabuti ng kalidad ng sperm, at maaaring magkaroon ng positibong epekto sa fertility. Bukod dito, ang asparagus ay naglalaman din ng mga antioxidant, na maaaring makatulong sa pangkalahatang kalusugan. Number 16, malalaman na karne. Ang mga malalaman na karne o lean meat, gaya ng manok, baka, at baboy ay mga mahuhusay na mapagkukunan ng protina, amino acids, at zinc. Ang protina ay mahalaga para sa pagbuo ng mga cells, kasama na ang sperm cells. Ang zinc naman ay importante sa produksyon ng testosterone at sperm. Ang pagkakaroon ng sapat na protina at zinc, mula sa malalaman na karne, ay maaaring makatulong sa pangkalahatang reproductive health ng lalaki. Number 17, whole grains. Ang whole grains tulad ng brown rice, oats, at quinoa ay naglalaman ng mga mahahalagang bitamina, mineral, at fiber. Ang mga ito ay nagbibigay ng mahahalagang nutrisyon, tulad ng vitamin B, vitamin E, zinc, at amino acids na may mahalagang papel sa produksyon ng testosterone at sperm. Ang fiber naman ay makakatulong sa regular na pagdaloy ng dugo sa buong katawan, kasama na ang reproductive system. Number 18, Greek yogurt. Ang Greek yogurt ay isang mahusay na mapagkukunan ng protina at probiotics. Ang protina ay mahalaga para sa pagbuo at pagpapabuti ng mga cells, kasama na ang sperm cells. Ang probiotics, sa kabilang banda, ay maaaring makatulong sa pangkalahatang balanse ng gut microbiota, na maaaring magkaroon ng epekto sa pangkalahatang kalusugan, kasama na ang reproductive health. Ang Greek yogurt ay mayaman din sa zinc, na isang mineral na kritikal sa kalusugan ng reproductive system. Number 19, Goji berries. Ang goji berries ay kilala sa kanilang mataas na antas ng mga antioxidant, bitamina, at mineral. Ang mga antioxidant na matatagpuan sa goji berries, tulad ng beta-carotene at vitamin C, ay maaaring makatulong sa pag-iwas sa oxidative stress, at sa pagpapabuti ng kalusugan ng sperm. Bukod dito, ang goji berries ay naglalaman din ng zinc at selenium, na parehong mahahalaga sa reproductive health. Number 20, turmeric. Ang turmeric ay kilala sa kanyang taglay na anti-inflammatory properties, dahil sa curcumin, ang pangunahing aktibong sangkap nito. Ang anti-inflammatory na epekto nito ay nagtataglay ng benepisyo sa pangkalahatang kalusugan, kasama na ang reproductive health. Ang turmeric ay maaaring makatulong sa pag-iwas sa inflammatory conditions, na maaaring makaapekto sa kalusugan ng semilya.
Number 21, Fortified foods. Ilan sa mga pagkain na itinuturing na fortified ay naglalaman ng karagdagang nutrients, kabilang na ang vitamin D, B12, at folic acid. Ang mga ito ay mahahalaga para sa pangkalahatang kalusugan, kasama na ang reproductive health. Ang vitamin D ay importante para sa produksyon ng testosterone, habang ang folic acid naman ay may papel sa pagpapabuti ng sperm count at motility. Ang vitamin B12 ay kilala rin sa pagtulong sa mga reproductive cells. Number 22, Watermelon. Ang watermelon o pakwan ay kilala sa pagiging isang mahusay na prutas, na may mataas na nilalaman na tubig. Ang pakwan ay naglalaman ng lycopene, na maaaring makatulong sa pag-iwas sa oxidative stress at nagpapabuti ng kalidad ng sperm. Ang pagsama ng pakwan sa dieta ay nagbibigay ng mga benepisyo sa pangkalahatang kalusugan at reproductive health. Number 23, Luya. Ang luya o ginger ay kilala sa kanyang taglay na anti-inflammatory at antioxidant properties. Ang gingerol, ang aktibong sangkap sa luya, ay maaaring magkaroon ng epekto sa pangkalahatang kalusugan at reproductive health. May ilang mga pag-aaral na nagpapakita na ang luya ay maaaring makatulong sa pagpapabuti ng sperm parameters at mayroong positibong epekto sa fertility. Number 24, Dark Leafy Green Vegetables. Ang dark leafy green vegetables, o matitingkad na berde at madadahong gulay tulad ng malunggay, spinach, kale, at collard greens ay mga mapagkukunan ng mga mahahalagang nutrisyon, tulad ng folate, iron, at vitamin C. Ang mga ito ay may mga antioxidant na makakatulong sa pag-iwas sa oxidative stress, at sa pagpapabuti ng kalidad ng semilya. Ang folate ay espesyal na mahalaga sa pagpapabuti ng DNA synthesis at repair, na may direktang kaugnayan sa reproductive health. Number 25, Blackberries. Ang blackberries ay naglalaman ng mga antioxidant, bitamina C, at fiber. Ang bitamina C ay may mahalagang papel sa pag-iwas sa oxidative stress, habang ang fiber naman ay maaaring makatulong sa pangkalahatang kalusugan. Ang mga antioxidant sa blackberries ay nagtataglay ng mga benepisyo para sa reproductive health, at maaaring makatulong sa pagpapabuti ng kalidad ng semilya. Number 26, Red Peppers. Ang red peppers o sili, tulad ng iba pang bell peppers, ay mayaman sa vitamin C at antioxidants. Ang vitamin C ay mahalaga para sa produksyon ng collagen, na mahalaga para sa kalusugan ng mga cells, kabilang na ang mga sa testicles. Ang mga antioxidants, tulad ng nabanggit na, ay nagbibigay proteksyon sa mga cells laban sa pinsala.
Number 27, water. Ang tubig ay pangunahing bahagi ng pang-araw-araw na pangangailangan ng katawan. Ang dehydration ay maaaring magkaroon ng negatibong epekto sa kalidad ng semilya. Ang tamang hydration ay mahalaga para sa optimal na function ng lahat ng bodily systems, kabilang ang reproductive system. Ang tamang bilang ng tubig sa katawan ay maaaring makatulong sa normal na produksyon ng semilya at sa pagpapabuti ng sperm motility. At ang number 28, maca root. Ang maca root ay isang halamang tuber na matatagpuan sa mga bundok ng Peru. Kilala ito sa kanyang taglay na adaptogen, isang sustansyang nagtataglay ng mga benepisyo para sa hormonal balance. Ang maca root ay sinasabing mayroong positibong epekto sa libido at fertility sa mga lalaki. Ang ilang mga pag-aaral ay nagpapakita rin ng pagdami ng sperm count at motility sa mga lalaking kumakain o umiinom ng maca root supplement. Sa kabuuan, ang mga nabanggit na pagkain ay nagtataglay ng mga nutrisyon at sustansyang makakatulong sa pagpapabuti ng kalusugan ng semilya at reproductive system ng lalaki. Ngunit, mahalaga pa rin ang pangkalahatang kalusugan, malusog na pamumuhay, ehersisyo, at balanseng dieta upang mapanatili ang reproductive health. Mahalaga rin na magpakonsulta muna sa mga professional sa kalusugan upang matiyak ang tamang advice at rekomendasyon. Maraming salamat po sa panunood mga ka-Health Nations. Kung nagustuhan niyo po ang video, ay iniimbitahan ko po kayong i-like ito, at mag-subscribe sa aking channel, at huwag kalimutang pindutin ang all bell button icon para maging updated po kayo sa mga bagong video na i-upload. Maraming salamat po, to God all be the glory and stay healthy.